Iyan.
Napakatalas mo naman.
Talas lagi.
Pati
Ay. Boss! Ah.
Magaling ka mag-ano. Parang hindi ako marunong din sa gunting.
<laughs> Ito nangingilala yung aming gunting. Ano nga, Gio?
Mama, ato din.
Gio, gusto mo ice cream?
Ato.
May ice cream ba sa atin, Ninay?
Nawiwili. Gusto yung ice cream ulit.
Mama, ato din.
Yan guys, at tinataktak ko na po yung ating kan malagkit.
Ito po ay minamasa na yan. Nilagyan na yan tubig. At pag yan po ay napasubra ang tubig,
Hindi, malapit na po. Malabnaw.
Anong mangyayari, Gio, pag <laughs> napalambot?
Hindi na aray.
<laughs> Bumili ng bago.
Bibili ng bago at dadagdagan.
Aba naman ang pilit ni Gio.
Kala mo tutuyo-tuyo gagawin natin ano?
Nan ano?
Bilog-bilog.
Ato din.
Ato din.
Hindi nga.
Ano?
Mga palit ako kaunti.
Gunting dali.
Lagyan mo ito.
Oops.
Baka mamuti. Hindi na maari.
Boss Gio.
Tingnan.
Yan kami po ni Tita ay gagawa na ng otso-otso. Ano bagang paano otso-otso?
Paano ko baga maganito ganito?
Ano ba yan?
Tatlo lang, dikit-dikit na gano'n. Ay.
Paano ang ginagawa, Tita?
Wow!
Hindi ko kung paano. Ito ba pipilipitin lang ganun.
Ah, ay ganyan pala iyon.
Saka mo gagawa dun. Ah, at pagdidikit-dikitin mo.
Sige.
Ayan.
Ay, ganun daw po iyon. Ay, pinipilipit.
Gawa na po akong isa.
Iyo.
Ayo, ayo.
Di ba ga? Hmm?
Ay, pilipit.
Doon na po.
Iyo.
Doon natin lang ang katabaan yung ganyan na naalis na sila.
At naalisan.
Hindi pinakabihilaw ha. Nan kaya kita magagawa nito. Pag tayo may tigagaluhan eh. Busog. Saka meron tayong
Ang galing ka talaga gawa, no?
madali lang operator. Baka tayo wala pong alas 3 kaya tapos na dito. Hindi napapayatin.
Parang isa pala ang naitay busog na ay. Amin kasing otso-otso ay hindi ganyan. <laughs>
Oo, maganda ng gawa mo ninyo.
Iba po ang aming otso-otso, talagang 8.
Pinipilipit po. <laughs> Kaya lang po tatlo itong otso. Datig-datig.
Otso-otso. Eh, tatlo nga, otso-otso ay.
Otso-otso ay.
<laughs> Galing talaga dito, otso-otso. <laughs>
Dapat po dahil lagi po nakangiti.
Ay.
Kahit habang nagluluto, habang may ginagawa.
<laughs>
<laughs>
Bala kuya Makoy. <laughs>
Kahit mausok eh.
Oo.
Dati laging nakangiti.
Nakakangiti eh.
Para daw po masarap ang luto. Ay. Wala to.
Hindi inayos ang pusa. Automatic kasi aming ano. <laughs> Oh. Na-improve yung aking <laughs>
Gawa ah. Kami po'y magtitigalwa pa lang ang hininay ng gawa.
Ayan.
Nahihirapan po magpilipit.
Ang lupit.
Gio, ano na yung pagbibilog mo ayan?
Isang bata busy sa pag lalandi.
Gio, gusto mo Yakult? Ha? Gio?
Ubusin ko na yun.
Ano?
Ubusin ko na.
Ang alin?
Yung
Yan. Kung gusto mo nga. Ha? Gusto mo? Kunin mo sa rep, dali.
Huwag ka na maglandi na yan.
Ano?
<laughs> Nakita mo?
Baby.
Baby.
Ang akin ito.
Hindi ah, kaya pinapakuha ko lang sa iyo.
Dapat napaka nagawa ko. So, kaya dadalawa lang.
<laughs>
Sarap. Ba't pet yung gawa mo? Kung kanina pa pataba.
May mataba nga. Sapat.
Oop, nakaapat na po ako. Matitikman po ninyo ang aming otsong masarap.
<laughs> Akin kaya ang gawin, hindi maghiwalay. <laughs> Maging 8 na lang, hindi otso-otso.
Pati ginadikit mo ganyan. Dikit yata na yun. Pag yan po humiwalay ay.
<laughs> Ginag. Hindi. Ano na yan?
One, two, three. Ba't di patayin?
Pinagatas mo na si Kudos.
Kaya nga yun.
Ay.
Alis ka dito. Hindi ko na magawa. Na magandang gawa mo sa mga...
<laughs> Maganda daw po yung gawa ko. Dito yung sabi ako na daw magtuloy. <laughs> Iyo, ganda mo yung iyo. Lupit. Mas maganda sa Gia maggawa, tinaman.
May damit pa ba ako dito?
Damit.
Wala na.
Ay, dun sa cabinet ko. Yung stripe, yung sabi ko sa iyo, yung kay, galing kay Lola ano. Nakipag mo kayo. Guys, ina po lahat yung aming napilipit ni Tita. <laughs> Napilipitan eh.
Ayusin mo ito, Ate Ninay.
Ito po yung gawa ni Tita Joe. Ah. Yeah. Ito naman po yung ginawa ko. Ah. Yung mga iyan.
Ayusin mo ito, Ate Ninay.
Yan guys, tayo po ay magluluto na ng otso. Lalagyan po natin ng mantika. Tama na yun, Tita? Yan, antayin lang po natin siyang kumulo. At para po maisak lang na natin yung ano, yung otso-otso. Yan guys, atin na po isasak lang itong otso-otso. Wey.
Pwede, ito din. Ito din, Ate Ninay.
Ayaw to. Kaya hindi nakikinig eh. Hey!
Mama, ito din.
Wala kayo sa Wey!
Ito din.
Oh, wow!
Huwag anak.
Napuputol ko ito.
Dudun, dudun, dudun.
Yan.
Yan guys, antayin na lang po natin siyang maluto.
Ilan sa pang?
Ha? 5. Antayin na lang po natin sila lumutang. At yung piluto na. Yung pilalagyan pa natin ng tamis, lalagyan po ng asukar na tinunaw.
Ate Ninay.
Yan guys, atin na pong bibilingin. Yan.
Ano saya, Ate Ninay?
Ha?
Yung saya.
Yan guys, maganda po yung pagkagawa ko. Di naghihiwalay. Dikit-dikit pa rin sila. Oh, yeah. Ay, dumikit na nga.
Hindi sa Ate Ninay.
Kaya sige. Makulit.
Ano?
Yan guys, atin na pong aahunin. Ay, ito hindi na mukhang otso.
Ocho, ocho. Ocho, ocho.
<laughs> Yan guys, parang hindi na po ito otso-otso ay. Iya. Mainam na iyan. At hindi na otso ang style.
Ano ng style?
<laughs> Mukha ng buntis.
Kaya may mahuhupi ako mamaya.
<laughs>
Ba't na?
Ocho, ocho.
Mga yata.
Ocho, ocho.
Ito po yung otso-otsong buntis. <laughs> Ano, Gio?
Ocho, ocho. Mga buntis.
<laughs>
Ang Ate Ninay.
Ano po?
Kawawa ng Isaya, ato. Yung isaya.
Ano naman sa kutsala?
Isaya.
Yan, inaahon na po ni tita. <laughs> Yeah. Ha? Yung order ko. Ganda ni. <laughs> Yeah. Lalo na pag inalagyan ng tamis.
Ano ato ng isaya?
Saklang na lang po yung dito. May dahon ng saging, dalawang saklang lang. At matatapos na. Tapos lalagyan na lang po ng tamis. Dito pong nakasaklang niluluto ni tita. <laughs> Nagkataka pa. <laughs> Grabe naman ay ang init po ngayon. Guys, yan po ay last na po yan nasa kalang. Yan na po lahat yung mga na prito.
Aba pa na yan.
Yan, aahonin na po ni tita.
Yan guys, atin pong lalagyan ng asukar ito at tutunawin na po natin. At nang maibuntog na, <laughs> ibuntog bagay.
Nasa joke ibabaw.
Malagyan na ng tamis ang ating otso-otso.
Tamis.
Yan guys, nilagyan na po ni tita ng tubig. Para po agad ay matunaw siya. Di pa din nilalagyan ng ano? Ng kidya. May kidya tayo.
May
Yan guys, nalapot-lapot na po siya. Yan po kailangan palaputin at nang dumikit po dun sa ano, sa ating otso-otso. Tapos po ay may kidya po ako ditong hawak at mamaya po ipigan naman. <laughs> Yan guys, atin na pong pipigan. Atin pong pangsasahod itong siyansiya at baka mamaya yung buto ay mapasama.
bato rin. Ay pumait.
<laughs> Okay. Yan, lalagyan na po natin siya na tamis. Chiyo. Tama na yung ganyan. Oh, ah. Talagang sobrang lagkit. <laughs> Ayan na mag... Eh. <laughs> Sino na yan? Singer dun ah. Sana. Ulit. Hey. <laughs>
Dus, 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 dus. No, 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 no.
Ayun na. Okay, kunin mo na. Guys, tapos na po namin lutuin ni tita. At nalagyan na po ng tamis.
Chok chok.
Yan, ayan na po lahat.
Ano ate ito? Ate. Tama.
<laughs> Yan guys, kain na po tayo.
Masarap po.
Mainit.
Tikman ako. Oo, tayo po ikakain.
Yan.
Magmimerienda na.
Wow! Talaga yung tamis eh. Ah. <laughs> Napakasarap po. Ano, Gio?
Ang pawis ko na. Hindi na electric ko na eh. Talagang.
Sarap. Ay, masarap ka na eh. Nadikit po sa ngipin.
Sa atin ay ano, hindi.